Follower ko. Ganto tayo ng box gutter, mga idol. Abang ng running gutter ng pataas. Ngayon, ang roof nito, mga idol, yung flooring nito, natutok. Ang flooring nito, mga idol, 4 and a half. Ang 4 and a half ang flooring. Ito, mga baitang, mga idol, 1 pulgada. Lagay natin 45 degree, mga idol. Ayan, simulan natin. Ngayon, yung abang ng sa taas, mga idol, ay 1 media. Ayan, kung mapapansin, 1 media. Ayan. Gamitin natin 1 media. Kakantuhin natin ito, mga idol. Ayan. Ayan. Titingnan natin, mga idol. Ayan. Ito, siguro nakita na nila, ano? Kita, oh. Okay. Ito yung kakantuhin natin, mga idol. Ang flooring nito ay 4 media. Ngayon, dito sa sapatos ng flooring ng running gutter, 1 media lang ang abang. Ngayon, aabante tayo ng 4 and a half dito, mga idol. Kasi 4 and a half yung mismong flooring ng gutter, hindi 4. Ito, mga idol. 245 natin. 245 natin ito, mga idol. Shout out, mga idol ko. Ayan, bababa ko lang ito, mga idol. Basta ang baitang nito, mga idol, mga follower, ay 1. Ayan, mapapansin natin, mga idol. Ayan. Kukunin lang natin itong ano. Basta lagi kang abante rito. Pag dito ka nagsimula, abante ka ng 4 media, abante ka ng 1 kasi 1 ang baitang. Okay. Ayan, bababa lang tayo, mga idol. Ayan. Kita ba nila na? Yun. Ayan, ito naman, 1 rin to. Ayan, abante ka rin dito ng 1, mga idol. Ayan. Okay, nakuha na natin yung 45. Ngayon, dito naman sa kabila, para maeskwala natin ng 45 degree. Ayan. Kukunin mo rin ito, mga idol, 1 rin. Kita mo, para 45 din yan. Ngayon, aangat ka rin dito, mga idol, kasi naguhitan mo na yung 1. Guhitan mo rito. Ngayon, aabante ka, aatras ka naman dito ng 1. Laging 1, mga idol, pag baitang 1, 1 rin itong atras. Kita mo rin ito, mga idol. Ngayon, ang flooring nito, mga idol, ay 4 and a half. Kukuha ka rin ng 4 and a half dito, mga idol. Mapapansin niya. Kukunin mo rin ng 4 and a half.
Ayan. Tingnan nyo mga idol. Ayun, 45 na to. Ibabali mo lang to mga idol. Guguhitin mo yung moldura. Kita ba nila nak? Okay. Ay, gugupitin natin to mga idol. Guguhitin mo rin yung likod na sanipa para yung alignment ng likod na sanipa eskulado rin. Yan, ginuhitan ko to mga idol. Yan, gugupitin natin to mga idol. Good afternoon mga idol, mga follower. Maliit lang ang pinakasapatos ng flooring ng gutter mga idol kasi nakaabang na yung kabila. Ano, mga idol, tingnan nyo mga idol kung paano ko gupitin. Simple. Tayo pala na flies nasa taas. Ito mga idol. Ito yung sa flooring ng gutter mga idol. Ito lang yung ini-engrape namin. Ayan, mapapansin natin mga idol. Yung mukha ng gutter, hindi namin ini-engrape. Rivet po ang ginagamit namin. Ito namin natin kung paano nila ginawa dito. Kita mo. Paano natin gagawin. Ito yung abang sa likod na sanipa mga idol. 0.5 ang gamit.
Okay. Nakaabang na yung pang-engrape, mga idol. Gupitin na natin yung mukha. Yan. Ordinary ng box gutter lang to mga idol, pero may unong baitang. Sa mismong puwit may uno dito. Tsaka sa moldura. Ito yung simpleng gutter mga idol. Kahit simple, kailangan ipapakita natin para yung ating mga followers at mga idol natin makakuha rin ng idea. Kasi kailangan ng mga idol natin at mga followers natin na maturuan. Ito mga idol, babalik ko na rin ito mga idol. Balik lang to. Kaya kung mapapansin nyo, may binili akong pangguhit para makita niyo kasi yun ang request nyo mga idol. Ito, ginagatlaan ko lang to mga idol ng kapiraso para paglapat ng gutter, maganda yung mukha ng gutter na kinakanto. Babali na natin to mga idol. Mapapansin niyo, ipakita mo na. Ayan o. Ayan na mga idol. Nakabali na. Sumasabit pa tong ano, yung graphic. Kaya mo na, dito ka na. Dito natin ito mga idol. Ito mga idol, yan. Lapat na lapat yan mga idol, yan. Good afternoon mga idol, mga follower.
Ito. Tigas. Tigas ng gat ng ano. 25 kasi ito. Ito mga idol yan. I-rivet nyo to yung uno ng bandang post ng gutter. Ito mga idol, yan. Tutukan mo ng kamera. Tutukan mo yan. Mapapansin nyo mga idol, naka 45 na. Ito yung running gutter, yung maliit. Ito yung grabe natin ito mga idol. Ito na yung ini-engrape namin mga idol, mga follower. Tutukan mo ng kamera na. Ayan. Ini-engrape namin ito mga idol. Ito lang ini-engrape namin. Part ng gutter, yung flooring lang po. Ito mga idol. Babarin natin to. Ito mga idol, yan. Mapapansin natin yan. Ito na yung finish ng gutter natin. Ito yung running gutter. Ito na yung flat gutter. Ngayon, magtatagpo yung sa pinaka running gutter dito. Ngayon, ang sukat nito mga idol mula dito ay 1 media. Tapos naman dito, 6 and 3/4. Okay, thank you mga idol, mga follower. Good afternoon po sa inyo. God bless. Po, maraming maraming salamat sa suporta niyo sa akin, mga idol. Thank you, God bless.